Okay, ayan mga boss. Si Bossing pang Unaizan Quezon, medyo matagal nang nagtiis doon sa kanyang barako na napakahina raw bumatak. So ang gagawin lang natin mga boss, napakasimple lang ang gagawin natin. So base sa kwento ni Bossing, yung kanyang barako ay humihina kapag ka, lalo sa fourth gear. Halimbawa, kapag ka medyo ahon ay nag-aalanganin lagi. So sagad ka na, sagad na yung throttle mo, pero nawawala pa rin yung batak. So ayan ang ginawa ko mga boss, testing muna. Siyempre, unang hawak natin, testing lang. Gawa ng hindi naman natin pwedeng gawin agad nang hindi natin natin testing. So pagka ganitong mga problema mga boss, yung akala mo humihina, tapos sabi ni Bossing tune up daw eh. Pero ako hindi. Sa akin, testing muna para malaman natin kung ano ba yung problema at unang hawak natin kay Barako. So unang hawak, yan, kita agad natin. Medyo mahirap paandarin, napakahirap paandarin mga boss. Ibig sabihin isang problema yon, mahirap paandarin. Tapos ano nga, nawawala yung batak, nalulubog, humihinang bigla. So yun, testing muna. Pagka ako talaga, sinabi tune up, pero tapos may ibang sinabi yung humihina nga. Ang gagawin natin dyan, testing para makita natin kung ano talaga yung problema. Tulad nito mga boss, ito itetestingin natin doon sa paahon na pinagtetestingan natin. Medyo mataas yun. Ito makikita natin mga boss, oh, sinasagad ko na yung throttle. Walang response na maganda para ma-overtaken lang ito ng kahit mga bahadya mga boss. Napakahinang bumatak. So ito, liko natin doon sa pinagtetestingan natin. So ayan, yung taas na yan, doon ang testingan ko. Ang problema, wala na, sa puno pa lang tayo. Hindi na kaya. So ibig sabihin, napakahinang bumatak nito. Wala naman sa kay hindi makaahon, napakababa. Puno pa lang. Umarangkada pa lang tayo, nandun pa lang tayo sa puno, hindi na makasalyada. Ayun. So doon pa lamang, alam na natin to. Pagka mga ganitong problema mga boss, wala to sa tamang firing order.
So yun yung gagawin lang natin mga boss. So malapit lang yung pinagtitestingan natin dyan, oh. Sinasagad natin tapos ayaw. Ayun, tapos yun, ganun lang. Gagawin lang dito mga boss, palalamigin tapos bubuksan natin yung camshaft cover. Tapos ibabago natin yung kanyang
<laughs> Ayaw talaga umahon.
pagkaka-timing.
Ang hina pala, no?
So yun.
Ay, malakas ahon. Ngayon po ay inaabot pa ako ng tersera kahit wala ako naman ay.
Kaya nga, hina. Doon sa nag-atestingan ko ay.
Eh, ahon po ng ulan ay.
Doon sa nag-atestingan ko hindi makaahon.
Ahon mo nga po ng ulan ay ngayon mamaya. Ay matataas po ang ahon ko.
Ano po ito, simula lang nitong ano? Magbabaklas ka nitong ano eh, cylinder head.
Ito po ay huli na.
Ah, huli na po yan.
Nung ano po, nung hindi ko pa napapalitan naman nung ano po, nagpa full wave na po ako ay. Pero nung hindi pa po siya full wave, gano'n na din.
Gayon na rin.
At nung pina-full wave ko, gayon pa din.
Sala.
Ala. Layo.
Sala ito.
Ano mong gagawin po yun?
Iayos lang po yan.
Sige.
Napalamigin lang po. Layo.
And so ito, lumamig na, binuksan na natin yung camshaft cover. So hindi na natin, wala na tayong ibang gagawin dito. I-check lang natin yung pagkaka-adjust ng barbula tapos okay na yon. Sa hinang bumatak nito mga boss, sabi ko lang ay nako, inatesting ko pala mga boss. Ito'y huli na natin ng inedit, pero nung pag-testing pa lang, makikita nyo naman doon sa video mga boss, kita na agad. So napakatagal na daw nun. Simula nung magpapalit siya ng piston ring nung umusok, yun ang naging problema. So mali yung pagkaka-timing nito simula't simula nung pinalitan ng piston ring. Eh napakatagal na daw nun. Ayun. Yun lang yung gagawin dito mga boss. Napakasimple lang. Walang ibang problema ito. Kaya lang nagpalit si bossing ng karburador kasi ang sabi daw karburador. Kaya yun, medyo lalong gumulo. Replacement yung napapalit na karburador. Kaya ang sabi ko, pagka naayos natin to, kung pwede pakidala yung orig na karburador, mas magandang ituno kasi yun, yung orig na karburador, kaysa ituno natin yung replacement na karburador nito. Kasi wala namang problema yung karburador na tinanggal dito. Ang problema yung pagkakagawa nito nung binuo.
And so yun mga boss, meron naman tayong kanya-kanyang technique sa paggagawa. Kaya lang yun nga, hindi ito naman, hindi ko na binuksan yung magneto cover kasi sa testing pa lang nga natin ay wala na. Kung saan ay alam na natin yan mga boss pagka mga ganong problema. Kaya lang sabi ko nga, sabi ni bossing tune up, pero ako hindi ako kumbinsido sa gano'n kasi nung pag-andar ay hindi naman talaga siya maingay. Ibig sabihin hindi tune up yun. At nung pagtingin nga natin yung karburador niya ay replacement. So sabi ko, may iba pa rin problema to kasi nagpalit nga raw sila ng karburador para mas lumakas. Problema hindi pa rin nagbago. Kaya ganito yung ginagawa natin mga boss. Yan, ililipat lang natin yung pagkakatiming nito tapos okay na yun. Ayun, basta ganitong problema mga boss. Yun nga, sabi ko sa inyo, wala nang baklas-baklas na magneto to. Napakabilis lang itong gawin. Basta alam natin kung paano natin siya makuha yung TDC or yung top dead center. Okay na to mga boss. Walang bukas-bukas na magneto. Yun yung masasabi ko lang. And yun, payo ko na rin mga boss, ano, doon sa mga nagpapatop overhaul, ano rin, syempre pakiramdam nyo naman yun eh. Pagka nagpa-top overhaul kayo tapos humina, ibig sabihin may mali doon sa pagkakagawa. Ganun lang yan mga boss. Kalimitan, tulad nung kanina, kung mapapansin nyo, nung doon sa part nitong video na ito, nung magpapa-start pa lang tayo, napakahirap niyang paandarin. Ibig sabihin, kung halimbawa, kung lagi nyong gamit nga si Barako tapos pinagawa nyo, may problema, tapos yun nga, lalong humirap paandarin, humina bumatak, magdududa na kayo. Ibig sabihin may mali nga doon sa pagkakagawa, kaya kailangan nyo magpagawa uli or ipagawa uli kasi mapapansin nyo naman, ayan yung sinasabi ko sa iyo mga boss, oh, nag TDC tayo pero hindi tayo nagtanggal ng magneto, yung magneto cover mga boss. So ayun, yan ay pagkakabit nito mga boss, okay na ito. Pero ang gagawin natin dito, i-check ko rin yung pagkaka-valve clearance. And yun, pag na-check naman natin na yung valve clearance niya ay okay, so ibabalik na natin yan mga boss kasi wala naman tayong gagalawin dito sa valve clearance niyan kapag ka ganun. Ang problema nga lang nito ay yung sabi nalulupog or nauubos yung lakas kapag ka naka fourth gear na. Ito mga boss, isa pang sign yan kapag ka halimbawa, kaya ng kwarta ng fourth gear tapos biglang humihina, yun yun. Yun ang isa pang sign na mali yung pagkaka-TDC ng Barako ninyo nung pinagawa ninyo yan. So yun, kasi sa ngayon talaga mga boss, ang usapan sa ngayon, marami nang gumagawa talaga, pero by experience na lang mga boss, yun yung kalimitan kasi kahit sino pwede nang bumaklas ngayon, pwede nang kumabit, pero yung pagbabalik mga boss, yun yung medyo mahirap.
Kasi yun nga, may mga lumalabas talaga sa dami ko nang nahawakan na barako, may mga mali talaga pag buo. Kasi yun, ang dami talaga ngayong gumagawa na. And yun, sa ganitong problema mga boss, yan, makita nyo naman yung ginawa natin. Wala na tayong ibang ginawa. Wala namang paligoy-ligoy pa. Ayan na.
Ito po.
Testing.
Ako na po. Kayo po.
Paandar po muna.
Okay na po.
And so ayan mga boss, ginawa na natin, tinesting na uli natin mga boss. O, testingan isang kamay lang mga boss at hindi na tayo nag ano ng holder ng cellphone. Ayan. Ayan, kitang-kita na ang response mga boss. Ay, ngayon ko lang napansin na 40 km per hour na pala ang takbo nito kahit nakatigil. Gulpin tuli na nito. Pagka nabaklas na. Ah, videohan na lang po yun. Pagka ano. Sige po.